Nakabalik na sa bansa ang Philippine Inter-Agency Humanitarian Contingent matapos ang kanilang deployment sa Myanmar matapos ang pagtama ng 7.7 magnitude na lindol noong Marso 28. Lumapag sa Villamor Air Base sa Pasay City ang C-130 sakay ang 89 na contingent mula naman sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan at pribadong sektor. Kasama sa contingent ang Office of Civil Defense, Philippine Air Force, Philippine Army, Department of Health, Metropolitan Manila Development Authority, Bureau of Fire Protection, Department of Environment and Natural Resources, Emergency Response Team, Energy Development Corporation, at Apex Mining at iba pa. Ilan sa mga opisyal na sumalubong ay sina Department of Health Secretary Ted Herbosa, Department of National Defense Secretary Gilbert Teodoro at Office of Civil Defense Administrator Undersecretary Ariel Nepomuceno. Nagtapos ang misyon ng Philippine Humanitarian Team noong 12 ng Abril at pinasalamatan sila ni Philippine Embassy in Myanmar Chargé d'Affaires Angelo o Angelito Nayan para naman sa kanilang natatanging serbisyo. Sa ngayon ay nakapagpadala na ang Pilipinas ng 19,000 mahigit na pounds ng humanitarian aid, kabilang na ang hygiene kits at mga tarpaulin mula sa Asian Coordinating Center for Humanitarian Assistance. Samantala, mahigit 3,600 naman ang naiulat na binawian ng buhay kaugnay ng naturang lindol na ngayon ay patuloy pa rin hong tinutugunan ng mga otoridad sa Myanmar.